Sa edad natin ngayon, hindi lahat na masarap ay pwede nating kainin. Minsan, ang inaakala nating masarap na pagkain ay ito pala ang unti-unting sumisira sa ating mga buto. Pag-usapan natin ngayon ang karaniwan at simpleng mga pagkain na inihahain sa ating hapagkainan. Sa videong ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga pagkain na nakakatulong upang palakasin ang ating katawan at makaiwas sa maraming uri ng karamdaman at manumbalik ang malusog at malakas na pangangatawan. Narito ang 5 pagkain na unti-unting sumisira sa ating mga buto. Number 1, asukal at processed snacks. Ito ang unang dahilan kung bakit unti-unting nanghihina ang ating mga kasukasuan at buto. Ang sobrang asukal sa katawan ay nagpapataas ng tinatawag na inflammatory markers. Kapag masyadong matamis ang kinakain, ang ating immune system ay laging naiirita. At ang epekto nito ay pananakit ng kasukasuan, pamamaga at paninigas. Ayon sa pag-aaral, ang mga taong may high sugar diet ay may mataas na risk na arthritis, lalo na sa tuhod at balakang. Tulad ng soft drinks, kape, mga nakakubling asukal sa tinapay, juice, yogurt, cereal at cookies. Yan ang tahimik na sumisira sa ating katawan. Ano ang solusyon sa mga ito? Hindi kailangan na isuko ang lahat na matamis. Ang mahalaga ay bawasan ang asukal sa ating mga kinakain. Imbis na 3-in-1 coffee, subukan ang kape na walang asukal, dagdagan mo lamang ng gatas. Imbis na cookies, subukan mo ang saging o mani bilang merienda. Imbis na juice powder o yogurt, bakit hindi tubig na may kalamansi o lemon? Unti-unting pagbabago, hindi kailangan ang biglaan. Number 2, mga pagkain na may sobrang asin. Kung ikaw ay isang senior na lumaki sa panahong ang asin ay pangunahing pampalasa sa lahat ng lutuin, baka hindi mo agad mapansin kung gaano na karami ang sodium na pumapasok sa katawan mo ngayon. Hindi lang ito galing sa asin sa kusina. Ngayon, pati na ang canned goods, instant noodles, processed cheese, at kahit sa mga paborito mong chichirya, lahat yan puno ng sobrang asin. Alam mo ba na ang sobrang sodium sa katawan ay isa sa mga dahilan kung bakit mas madalas ang pamamaga, paninigas, at pananakit ng kasukasuan sa mga matatanda? Paano ito nangyayari? Kapag maraming asin sa katawan, dumarami ang water retention. Ibig sabihin, naiipon ang sobrang tubig sa mga tisyo, kabilang sa paligid ng joints. At kapag namamaga ang mga kasukasuan, nagkakaroon ng pressure at kirot.
Ayon sa pag-aaral, kapag mataas ang sodium intake, pinapalabas ng katawan ang calcium sa pamamagitan ng ihi. At kapag laging nababawasan ang calcium sa buto, nagiging marupok ito. Kaya kahit simpleng kilos lang tulad ng pagyuko o paglalakad ay pwedeng magdulot ng injury o microfracture. Ang isa sa pinakamaraming sources ng sodium ay ang instant noodles, tuyo, daing, canned sardines, at corned beef. Ano ang solusyon? Hindi kailangan mawala ang lasa ng pagkain mo. Kailangan lang ay matalinong palit at kontroladong dami. Imbis na asin, gumamit ng herbs tulad ng luya, bawang, sibuyas, o dahon ng laurel para sa lasa. Piliin ang low-sodium versions ng canned goods kung mayroon. Iwasan ang instant noodles araw-araw. Kung gusto mo, bawasan ang kalahating seasoning pack. I-steam o iihaw ang isda kaysa i-marinate sa toyo at suka sa matagal na panahon. Hindi mo kailangan tanggalin ang mga pagkain. Kailangan mo lang bawasan, kailangan lang piliin kung kailan at gaano kadalas. Number 3, processed meat at red meat. Alam mo ba na ang madalas na pagkain ng processed meat at red meat ay tahimik pero tuloy-tuloy na sumisira sa iyong kasukasuan at buto, lalo na sa edad ng mga senior? Hindi ito agad ramdam, walang kirot sa simula, pero habang tumatagal, nararamdaman mo na parang may kumakain sa loob ng tuhod mo. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga processed meat tulad ng chorizo, ham, hotdog, bacon at embutido ay may mataas na antas ng saturated fats, sodium, at preservatives. Kapag palagi itong kasama sa diet, ang katawan mo ay naglalabas ng inflammatory substances, mga kemikal na nakakasira ng cartilage sa pagitan ng mga buto at ito ang nagiging sanhi ng pananakit ng kasukasuan, pamamaga at tuluyang panghihina. Ano ang pwedeng gawin? Hindi kailangan na itigil lahat agad. Pero maaari kang gumawa ng matalinong desisyon. Imbis na hotdog, magprito ka ng itlog na may kamatis. Imbis na bacon, bakit hindi subukan ang tinolang manok o kaya munggo na may malunggay? Kung talagang gusto mo ng karne, piliin mo ang mga mayaman sa omega-3 tulad ng sardines, mackerel o salmon. Ang mga isdang ito ay may natural na anti-inflammatory effect, kabaliktaran ng ginagawa ng processed meat. Number 4, refined vegetables at fried food. Ito ang paboritong pagkain ng mga Pilipino. Pritong isda, pritong manok, lumpia, turon, banana cue, lahat yan masarap, lahat pamilyar. Pero alam mo ba na ang madalas na pagkain ng mga ito, lalo na kung niluto sa refined vegetables oils, ay isa sa mga tahimik na dahilan kung bakit sumasakit ang kasukasuan ng maraming seniors ngayon?
Hindi dahil sa masama ang mantika. Ang problema ay nasa uri ng mantika at kung ilang beses itong ginagamit. Ayon sa mga dalubhasa, ang paulit-ulit na paggamit sa mantika ay nagiging dahilan sa pagkakaroon ng imbalance. At ang imbalance na ito ay direktang nagpapataas ng inflammation sa loob ng katawan. At kapag mataas ang inflammation, ang una sa naapektuhan ay ang kasukasuan. Kaya kung ikaw ay madalas kumain ng pritong pagkain araw-araw, lalo na sa paulit-ulit na ginamit na mantika, hindi nakapagtataka kung bakit may pananakit ka sa tuhod, balakang at likod. Kaya iwasan ang paulit-ulit na paggamit ng mantika. Number 5, instant powder drinks and additives. Ayon sa mga pagsusuri, ang mga powder drinks na nabibili sa sachet ay kadalasan may high fructose corn syrup, synthetic flavoring at preservatives na hindi lang nakakataas ng blood sugar, kundi nagpapalala din ng oxidative stress sa loob ng katawan. Kapag mataas na ang oxidative stress, bumababa ang kakayahan ng katawan na protektahan ang sarili at ang unang naapektuhan ay ang katawan na ginagamit sa araw-araw, ang tuhod, ang likod, ang balikat. Unti-unting nanghihina ang cartilage, lumiliit ang galaw, hanggang isang araw mapapansin mo na lang na hindi mo na kayang lumakad na walang kasamang kirot. Ang katawan ng isang senior ay napakasensitibo, hindi na tulad noong bata pa. Kaya ang konting chemical na dati ay walang epekto, ngayon ay may malakas na epekto na. Ano ang pwedeng gawin? Imbis na coffee mix, subukang mag-brew ng kape at magdagdag ng gatas na fresh o low sugar. Imbis na juice powder, bakit hindi tubig na may hiniwang pipino o kalamansi? Mas natural, mas mura, mas ligtas. At kung hindi mo maiwasan ang matamis, piliin ang prutas tulad ng saging, pakwan o mangga. Mas mainam ang may natural na tamis kaysa sa chemical na panlasa. Dapat mong tandaan na ang iniinom mo ay kasing halaga ng kinakain mo. Mayroon pang bonus, sabaw ng buto o bone broth. Kung isasama ito sa araw-araw na pagkain, pwede nito uli palakasin ang buto at kasukasuan. Pakuluan lamang sa mahinang apoy na hindi bababa sa 6 na oras. Samahan ito ng sibuyas, luya, paminta at konting asin. Pwedeng lagyan ng kahit anong gulay. Isang tasang mainit na sabaw sa tuwing kakain. Puno ito ng sustansya. Ang bone broth ay mayaman sa collagen, isang protina na tumutulong panatilihing matibay ang mga buto. Bukod pa riyan, mayaman ito sa mineral tulad ng calcium, magnesium at phosphorus na natural na tumutulong sa kalusugan ng buto, lalo na sa mga seniors. Alalahanin mo na sa bawat kinakain mo ay pwede itong maging gamot o lason sa iyong katawan. Ikaw ang pipili. Salamat po sa panonood. Ingatan kayo lagi ng Diyos.